Right, good day mga sir. Meron naman tayong isang customer ito, isang Click 150i. Ang gusto ng ating customer magpakabit ng hazard switch sa kanyang motor. So dito mga sir, tuturuan nyo kayo yung pinakamadaling paraan paano magkabit ng hazard switch sa Click 150i at pwede rin ito sa Click 125i. So mga sir, before tayo magsimula, pwede bang makahingi ng konting pabor, pa-like and follow na rin ng ating Facebook page, yung Partime Mechanic. At pabisit na rin ng aking YouTube channel, yung Partime Mechanic. Dito mga sir, tingnan nyo, meron tayong color coding. So ayan, paki-screenshot na lang para hindi na tayo magtagal. Alright mga sir, dito muna tayo sa wire ng signal light ng motor. So tatlong kulay lamang dyan yung ating kukunin mga sir. Gray, light blue at saka yung orange. Dito naman sa hazard switch, bali tatlong wire din yan. So yung gitna niyan mga sir, yan yung supply ng ating hazard switch. So ang sa gitna na wire niyan mga sir, i-connect mo yan dyan sa may gray na color ng signal light ng motor. So ayan mga sir, yung gray na yan, dapat nakakonektad yan nasa gitna. So yung dalawa mga sir, yung light blue at saka orange, kahit saan lang dyan, kahit baliktarin mo yan mga sir, gagana yan. So dito, itry na natin paganahin yung kanyang hazard switch. So ayan, pag pinindot mga sir, ayan po, gagana na po yan. So ganun lang po yan kasimple mga sir. Basic lang po talaga yan yung pagkabit ng hazard switch sa Click 150 at pwede rin yan sa Click 125. Ayan mga sir. Yung motor pala ni boss mga sir ay medyo may kalumaan na yung kanyang wiring. Kaya medyo nag-fade na po yung kulay. Parang hindi na po halata na color gray, light blue at saka orange yung kulay ng kanyang motor. Pero pag bago pa yung unit mga sir, halatang halata mo talaga kung anong kulay ng motor. Dito mga sir, uulitin natin ulit. So ayan mga sir, yung nasa gitna, yan po yung color gray, kaya hindi na masyadong halata dyan. Yung color gray mga sir, yan po yung itap nyo sa gitna ng gitnang wire ng hazard switch. So yung dalawa pala mga sir, kahit na magkabaliktaran na lang yun. At dito naman ay gagawa tayo ng butas para may paglagyan tayo ng hazard switch. So gamitan natin yan ng soldering iron. Yun ang gawin nating pangbutas sa plastic cover ng Click 150i. So ayan mga sir, madali lang po yan. Dapat wag po sobra mga sir. Isukat-sukat nyo lamang po para mag-fit po yung hazard switch dyan sa binutas natin na cover ng kanyang motor. So ayan mga sir. So silipin lang natin. Ayan. So dyan natin ilagay o isiksik yung hazard switch. At ayun mga sir, yan na yung finished product natin. So ayan, napakaganda yung pagka-install natin ng kanyang hazard switch. So dito i-wiring lang natin yung kanyang signal light.
<laughs>